Hello guys, what's up? It's me, Arnel Pagaran. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, bakasyon tayo. So, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko pag tuwing bakasyon. Eh, pinapagawa ko yung kubo doon para sa titirhan namin. Maliit lang naman. Yan yung project ko. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo. Tutulong tayo doon. Kumbaga, mag-a-assist tayo, makatambay tayo. Okay? So ngayon, pangsamantalang pangmatagalan, dito muna kami nakatira sa bahay ng papa ng asawa ko. Kasi pinapagawa pa namin yung kubo namin na malilipatan namin. Yung isa sa mga napundar ko. Ngayon, ito yung sa probinsya namin. Yan, libre mga gulay dyan. Gulay ka lang kaysa bibilhin mo pa. Unlike sa Manila na bawat moves, bibilhin mo. Yan. Hi, ma'am. How are you there? <laughs> Oh, manok namo. Manok namin. Yan. Sino gustong bumili, dito lang. Binebenta yan, pwede sabawan. Punta natin ngayon yung pinapagawa naming kubo. Asawa ko. Mga amigo, dito na tayo sa pinapagawa kong kubo. Ito po siya, yung pinapagawa kong kubo. Yan yung project ko. Matagal na rin. Mga 3 years na siguro to, dahan-dahan lang. Kasi, alam mo na, pag financial, kulang talaga. Ngayon, pinapa-finishing ko sa loob. Ito. So, dito yung kwarto namin. Ayan. Assistant tayo ngayon. Ayan. Sala. Ito yung sala. Sup, Pai? Good morning. Yan yung papa ng asawa ko. Siya yung gumawa nito lahat. Yan. O, tutulong ako sa kanya. Kasi tambay tayo ngayon eh. Ito yung pangalawang kwarto. Yan, maliit lang. Pangatlo, ito. Tama lang. So, tutulong ako. Helper tayo. Para hindi lang tayo.
Buhay probinsya, tamang chill lang. Alaga namin kambing. So, kakapasok lang. Mag alas 10 na, break tayo. Ayan yung malupit na mga assistant. Kakarating lang. Hop, break time na naman. Sa kwarto namin, pinauna ko kasi ito yung lilipatan namin. Okay, guys, ano tayo ng buhangin? Ayag, ayag ba tawag nito? Kalimutan ko. Mag-ayag. Kasi para tuloy-tuloy. So guys, ito yung natapos ko na kanina. Pati ito. Ito. Tsaka dun. Yung buhangin na naayag ko. Yun. So, alas 5 na. Pahinga time. Bye-bye. Salamat sa panonood. Sa susunod uli. Paalam.